So today, nagtanim na naman tayo ng niyog uh, dito sa ilalim ng puno ng saging. So hindi naman siya ganun kalapit, mga two meters yung layo doon sa saging. Kasi magsa-summer, no? So ang purpose natin, ang reason natin bakit dito sa ilalim ng saging is para may shade siya. Hindi siya bugbog ng uh, araw. So hindi madaling matuyo yung lupa niya. And medyo hindi, may direct heat naman to. May direct sunlight naman to dito sa ibabaw. Pero since pa-summer nga tayo, ang hirap, mahirap mag-maintain ng halaman. So dito muna siya, at least malamig-lamig. Yung saging, madali na lang yan i-manage. Kapag ka namunga na yan, yung ibang suwi niyan, uh, tatanggalin natin. Ililipat natin. Tapos pag namunga na, eh, papatayin na yung bunga. Ililipat na ulit yung ano, yung saging. Pero kung maganda naman yung tubo ng niyog, hayaan na yung saging dyan. By the way, ano yan? Uh, saging na saba. Yung isa may puso na oh. Ang laki ng puso. So that's saba. Kahit dito sa paligid. So dito natin nilagay muna yung niyog hanggang pagdating ng ano, tag-ulan. So itong itong ibang dahon ng saging pwede natin gamitin mulch para ano, um, pang-prevent nga ng direct sunlight doon sa lupa para hindi siya madaling matuyo. So yung damo, hindi naman problema yung damo dito since medyo shady na nga yung lugar. Uh, hindi naman madaling tumubo. So marami tayong pang mulch. Even pag nagtiba tayo ng saging, pwede natin ilagay dyan. So constant monitoring lang kasi baka mag, baka anayin yung niyog kapag ka masyadong madikit yung mulch dun sa sa may niyog niya dito sa katawan. So pag nag-mulch tayo dito lang sa may paligid para lang may moisture pa rin. Hindi maganda yung katawan ng saging pang mulch. Pero monitor lang talaga kasi baka may anay. Napaka-favorite ng anay ng mga ganong environment, moist environment. So yun ang activity natin today. Uh, umaga pa lang, later magdidilig tayo. So yun, maganda magtanim nga sa ilalim ng saging pag papunta ng summer. Uh, that's it. Thank you for watching.